Hi guys!
Yes, may star.
Hello sa inyo guys!
Eh, sobrang bigat na.
<laughs>
Bigat.
Ang bigat ng mga pasada mo.
Sino kalaban mo, Curve? Si Kenneth po at si Papa Will. Aba, naumpisahan ka din. Hello po, magandang hapon po sa inyo, Ma'am Marby,
Ay, boy draw.
Jean,
<laughs>
Uy, nagbuno ka pa.
Jean Martin,
Siyempre, <laughs> kailangan, hindi ko naman kinuha eh.
Mario Fe, Miss Dog, Jeric, Brian Labres, Rosaldo Garcia.
Oh, bigay ko na nga. Kita paper na dyan.
Shout out Kirby dito sa work. Nanonood kami ng ka-workmate ko. Oh, yung ka-workmate mo, si ano, si Brian Labres. Pares pa kayo nanonood, ah. Ayan.
Oh, isa. Mabilisan lang yung laro.
Sabi ko siya.
Agad ah.
<laughs> Mabilisan lang.
Bigay muna sa'yo.
<laughs>
Hihina niyo naman na dalawa. 30 lang.
Bilis nun, Papa Will, ah.
Hindi, pagbigyan lang yan. Okay, wala na yan. O, dagdag.
<laughs> Ay, dagdag, no. Yung pag-games yata tayo na, Papa Will.
O, 8 na star.
Quadrong, 8, tsaka star.
Oo.
Hi, Ma'am Francel. Ruth Ella, watching from Cainta, Rizal.
Uy.
Jay. Yeah.
Ano tinaya mo dun?
Magandang hapon.
20 lang yung dagdag. Hindi ka tumaya kanina, no?
Jaime.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
May YouTube po si Papa Will kasi hindi po siya naka-live ngayon. Si Moy Moy Palager lang ang naka-live ngayon, guys.
Gagawa lang akong ulit, ha?
Gagawa ulit kasi Papa Will na ano na naman yung sa kanya, na-report na naman ata. Nagka-problema.
Nire-report nyo yata eh. <laughs>
Nire-report na yata nila Papa Will.
Yan, favorite.
Ayan, hindi na ako siyete. Ayan, siyete.
Oo, mga Francel eh. Ewan ko ba't ano nangyari dun sa ano niya, sa account niya.
Hindi ka makakaalis dyan.
Hindi mo sure.
Oo.
Ang baba ng tapon mo. Ay, sa power.
Hello, Star Gemini. Hello, Mamis Vlog.
Ayan, baka yan. <laughs>
Hindi ka makakaalis dyan.
Ay, sapo pala to.
Saan?
Wala na, tapon mo na, bumunot na.
Wala na. Tapon mo na. Oh. Wala na. Foul ka na.
Sayang din yung dos ko.
Sapo pala yung tres.
Sana naman na.
Oh.
Oo nga eh.
<laughs> Tinapon mo agad yung king.
Wala na.
Yes.
Sa Fortress, wala nga Francel, di naman napansin.
Oh.
Nakabunot na si Papa Will eh.
Alis ka na. Oh.
<laughs> Grabe.
Oh.
<laughs> Hindi mo inantay.
Wala na.
Hindi inantay ni Papa Will eh.
Hindi mo nang bibigay yan eh.
Yan na.
Hmm? Yata kasi mo malaki nila. Diba? O yan. Wala na sapaw.
Wala na.
Kulong-kulong.
Wala yung Jess ah.
Hits na to.
Bigyan mo siyang Jess. Wala yung Jess eh.
<laughs> May jack ka pa. Naku po.
Tabang ka cards.
Bye ko muna.
17 pa ako.
Ay, ang baba na lang.
Huwag na muna. Wala yung Jess, dalawa pa yun. Di ka makakaalis oh.
<laughs>
Sige nga.
Oh.
Ayun, no?
Kaya pala eh.
Bebe.
Shit na no.
Ah!
Shit.
Kala ko na hits.
Tatlo. 60. Tsaka ilang butas.
9.
Tatlo lang. Eh, 7 ka dalawa.
Dalawa. 80, 100.
Jacket.
40 lang Papa Will.
40.
40.
Ang ganun ko na dyan.
Ah, boy draw.
<laughs>
Nakaipi yung Diyos sa kanya. Kaya ako.
Sino ang kalaro mo dyan? Si Kenneth po at Papa Will.
60, 70, 80, 90, 100. Nahuli ako dun ah.
Cut na ba? Ayan o.
Papa Will, wala yung golden spoon.
Ayoko kay Boy Boy. Ayun na lang yung ano, cutter.
Ayan, pwede din.
2, 3, 4,
Suggest ko talaga, no?
Gutom sila eh.
6, 7, 8, 9.
<laughs> Gutom ba kayo? Hello po, Ma'am Lani. Sir Edgar.
Ano na, curves.
Ayan pala si Sir Edgar. Oh.
Ito yun. Ay, thank you, Sir Edgar.
Hi, Ma'am May. Tapos na maghugas. Yes, Milky. Yes, si Curbs po yung naglalaro. Kalaban po niya si Kenneth and Papa Will.
Yan. Walang bahay pa eh. <laughs> Yeah.
30 lang daw kay Papa Will kasi alas tsaka isang joker.
May star pa ako. Ito pa ang star.
Walang bahay.
Hmm.
Wala asawa mo, Milky. And a donkey. Hello po.
Bahay.
Wow, thank you, Ma'am Lani. Miss you too.
Si Borgie.
Elvira. Elvira de la Cruz.
Yan nga, bigay ko.
Hmm?
Wala po si Bergie eh.
Wala sa akin yan.
Yes, Miss Cat Dog. Magaling ang player ko ngayon. <laughs> Hi, Ma'am May.
Pinalaban niya yung pera niya sa akin. Okay.
Hi, Ma'am Emma Pascual. Shout out po.
<laughs> Tumawa.
<laughs> Hindi lumaban.
<laughs> Oh, bigay na.
<laughs> Hindi. Hindi kayo magkaalaman ng baraha ni Curbs. Kaya ingat-ingat ka sa pagdodraw mo, ha.
<laughs>
Payo lang.
Di naman kita yan, no? Kampi kita.
Oo.
Gumawa ka na daw ba, Papa Will, ng bagong account?
Oo.
Gumawa na po siya, kaya lang iniingatan niya po.
Lawan Mesoy.
Wala mo nang i-upload.
Lawan Mesoy.
<laughs>
<laughs> Naman, Miss.
Yan.
Kinuha pa.
Ito, paborito niya to eh. Pwede na.
Wala.
Hi, Ma'am Christine.
Pwede na.
Oh.
<laughs> Puro sako na.
Saan ka pwede? Oh.
Tres na lang.
Ah, ito. Bunot ka na.
Kaka-start lang po, Ma'am Tess.
Bunot ka na.
<laughs>
<laughs>
Ano mga binibigay mo eh?
Sabawan mo pa, boy.
Wala na ako panapaw sa kanya.
Wala na.
Hayaan mo siya. Oh.
Hi, Ma'am Marvy.
Ma'am Miss Vlog, kahit puro live lang ginagawa namin na nare-reuse content.
Bantot ng barahan niyo.
Hindi.
Hindi nagtrapabuti ng baboy.
Eh, subukan mo.
<laughs>
Ipapasiro lang ako. May joker yan. May star yan.
Puro tres yun. Ayoko.
Hindi kayo star. Sira tira mo. O, bigyan mo pa last bunot siya.
Daniela.
Wala. Wala akong chance.
O, binigyan pa ako.
Wala. Kung na straight yan eh. Hindi.
Last bunot mo siya.
Tapos na.
Pabebe ako kasi. Oh.
Kaya ka ba na?
Dos.
O, last bunot ka pa.
Banana. Ayun.
Hindi mo, tinongis.
Hits. Di ba kita? Sige, ayusin ko.
Yung name black lang. <laughs> Joker pala.
Sino mo kung binigyan na 9.
Nanga ako na eh, bihe, no?
40 lang. That's 6.
Nice tayo.
Shoot ko muna dito. Ito naman kaya.
Oh, pabli ng ano. Kalabaw.
Oh.
Oh, tayo ako.
Yung ano po yung ginagamit nila, Ma'am May, yung isang account ni Curbs pag ano, pag nag-chemicals.
Wala. Okay.
Actually, malinis naman yung kay Papa Will eh. Hindi lang talaga alam bakit na ano.
Sa Papa Will lang yung marumi.
<laughs>
<laughs>
Ayun. Shit. Ito na ba?
Ang aga niyan, Ma'am Marvic ah.
Follow niyo ako guys ha. Ako si Kirby ha.
Oo nga, Ma'am Miss Tatlong. Okay lang po yun. Ay, nakaka-stress din kasi. <laughs>
Buti na lang hindi ako naglakas ng loob kanina.
Sunod na si Papa Will kanina pa.
Shout out po kay Ben Garcia ng Florida. Gaano kagaling, Miss Milky? Shout out po kay Alex Santa Cruz ng Tomas, Batangas.
Yes! Favorite!
Wala.
<laughs> Favorite ni Papa Will.
Wang Bin, shout out. Hello, Ma'am Susan Aguila.
Yan.
Eh?
Yung ko binibigyan siya, bigyan ko.
Tapos muna bago sa ako.
Sariwa.
Ay, nako, Papa Will.
Tapon, nai-stress ka sa sarili mo diskarte.
Hello po, Ma'am Susina Villahermosa. Hi, Ma'am Tiny. Shout out daw Papa Will kay Ma'am Susan.
Hello, Ma'am Susan. Shoutout sa'yo, ha. Mag-relax muna ako.
Na-boring yung account ko. <laughs>
Pag okay na, babalikan ko kayo lahat.
Ay,
Minsan Miss Cat Dog di kasi nakikita eh. Labo yung mata.
yan.
Sapo din yung isa eh.
Sinapo mo sa sarili mo eh.
Ayoko, Papa Will.
<laughs>
<laughs>
Para di ka makalis.
Yan.
Hi, Ma'am Ewan.
Si Ma'am Ewan.
Uy, nagsarili pa. Sige nga.
Eh, lagi nagpagod.
Sana ulo mo.
Siyempre.
Ilan na lang cards niya?
Apat.
Ay.
Zero to. <laughs> Duda ako.
Hindi.
<laughs> Apat.
Laban. Zero, sabi ko na eh.
<laughs>
<laughs> Duda ako eh.
Apat.
Basta lang ako eh.
Last na lang, oh. Okay.